Hi guys! Good evening! Good evening sa tanan, mga mamshi dira, mga karils dyan. Ito po yung Khalifa City. Dito po yung work ko, guys. 1 hour from Abu Dhabi City. Super malayo siya, guys. By bus. I hope so na makasakay ngayon kasi Ramadan, guys, super daming pasahero. Punuan yung mga bus, as in super. Kasi yesterday, kahapon, yesterday na kahapon pa, diba? English Tagalog. Kahapon, guys, as in 1 hour kaming nag-antay, as in guys, 1 hour kasi halos lahat ng bus puno. Super nahirapan kami sumakay, grabe. Kasi pag Ramadan dito guys, ganito pala. Super daming pasahero, kaya yun, punuan ang bus. Kailangan mabilis ka makipagsiksikan. Sakay agad pag may bakante. Kasi dito guys, sa ganito, 3 digit na bus, hindi pwedeng sumakay na nakatayo. Kailangan makaupo lahat. Bawal ang may nakatayo. Pinapababa ng driver. Kaya, I hope so na makasakay ako. May dumaan na ng bus. Eh, hindi ko na kayang takbuhin. Medyo malayo-layo. Siguro mga 5 minutes kung tatakbuhin ko, 3 minutes. Medyo malayo-layo na siya guys. Kaya, relax, relax na lang muna tayo. Maaga pa na. I hope so na makauwi ng maaga. Makauwi ako ng 9 o'clock kasi 1 hour yung biyahe dito from Khalifa. Diyan muna for today, guys. Yan muna for today's my vlogs and my reels. See you next time. Babush! Ingat-ingat lahat!